Diyan binigay ni, ni uh, kay Moises yung utos ng sampung utos. Kasi sila Aaron dito, yung mga kasama niya, gumawa ng guya. Nasabi niya, bumaba ka, sawayin mo sila Aaron. Kasi sumasamba sa Diyos-Diyosan. So kung nangyayari noon, possible na mangyari sa huling panahon, ngayong last days po na ito. Kaya nga, ang sabi ng banal na kasulatan sa Galatia, huwag kayong makinig sa katha. Meron po kasing binabanggit dito sa Galatia. Galatia one fourteen. At ako'y nangunguna sa relihiyon ng mga Hudyo nang higit kaysa marami sa aking mga kasinggulang, sa aking mga kababayan, palibhasa'y totoong masikap ako sa mga salit-saling sabi ng aking mga magulang. Mark seven seven. Ang sabi ng Mark seven seven, datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghahawakan ang salit-saling sabi ng mga tao. So kung tradisyon, yung ating sinusunod, hindi na tayo sumunod sa Biblia. Kaya naglagay po ako ng quote dyan, mas sinusunod ng mga tao ang tradisyon. Nakasulat pa sa banal na kasulatan itong anong bagay na to? Gawa ng tao po yan. Ito gawa din ng tao to. Yung Holy Week, wala po yan. Banal na kasulatan. Nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinangawak, pinanghawakan ng salit-saling sabi ng tao. Nakalagay ba sa Biblia na huwag kang lumagpas sa nakasulat? Uh, First Corinthians fourteen, verse six. Up. Basahin ko po. First Corinthians six, ah, four six nga. Tama po, four six ng First Corinthians. Ang sabi dito, ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inaanyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil dito up, dahil sa inyo, upang sa amin ay mag, mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nasusulat, upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba.
Kaya po natin pinag-aaralan kung sino, kung ano yung uh, tunay na Biblia na tinatalakay ni Brother Chai. Para doon tayo magsumalik. Sapat yung Biblia upang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Tama na po ito. Precise and accurate. Uh, Isaiah po yun eh. Uh, sixteen thirteen, kung hindi ako nagkakamali. Ang Biblia po ay sapat. Tama po ito upang paniwalaan natin, upang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Balik tayo doon sa misyon ng Iglesia. Ang sabi po rito, magsipag-ingat kayo, mangagpakatibay kayo sa pananampalataya. Kayo'y mangagpakalalaki, kayo'y mangagpakalakas. Yung First Corinthians sixteen verse thirteen, nasa last part na po ito. Dahil may binanggit si Apostol Pablo sa First Corinthians uh, eight, uh, chapter six. Kumbaga, ang isang bagay, pag inulit mo, meron siyang dinidiinan. Meron siyang mahalagang sasabihin. Ang sabi po kasi dito sa First Corinthians six verse nine, ang sabi po rito, o hindi ba ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mga ngalunya, ni ang mga nambababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki. So mali yung kanta na sinasabi no, sinasabi na nung panahon daw ng Hapon, wala pang kikay, wala pang bakla. Dahil dito, sa panahon nila Apostol Pablo, may bakla na po dito. Reminders lang po ito. Nasabi diyan, merong nakikiapid sa kapwa lalaki. Kung lalaki ka, magpakalalaki ka dahil ang, ang Diyos, dalawa lang ginawa. Babae at lalaki lang. Ano po? Yan. Yung pangatlo, kulang po yung oras yung na twenty minutes ko para ihayag yung misyon ng iglesia. Preach the gospel. Matthew twenty-eight, eighteen to twenty. Dahil isa po yan sa misyon ng uh, ating Panginoong Jesucristo o misyon ng isang iglesia. Mark sixteen, uh, fifteen, sixteen. Dahil sa mga talatang ito, pwedeng magkuha ng paksa ng baptize and then preaching and uh, nakalimutan ko isa. Number four, ipangaralan ng Diyos si Kristo. Dahil ang iglesia na ating kinaaniban, isa ito sa ipinapangaral din ng Apostol Pablo. Ang sabi niya dito, First Corinthians one twenty-three, datapwat ang aming ipinangangaral ay ang Kristo na napako sa krus.
Yan din ang mission ni Apostol Pablo po eh. Dito uh, as kasama sa iglesia. Kaya yan po yung kinuha kong paksa na ipangaral ng Diyos si Kristo. Napakarami pong talata niyan. First John one verse one hanggang fourteen po. And Philippians two five hanggang eight. And uh, First John five twenty. Dito, ito lang po bumuo yung ating paksa ngayong umaga about sa sermon. Pagkalap ng maraming kaluluwa, sana ganun din tayo. As member, na kailangan nating ihayag, sabihin sa mga kasama natin yung uh, salita ng Diyos. Pagpapatibay ng pananampalataya, magbasa araw-araw, dahil tayo po bilang tao, hindi lamang nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ibig sabihin, meron tayong pagkataong loob. Soul, body, body, soul, and spirit. Mas malaki yung pagkataong loob natin na hindi natin napapansin. Preach the gospel. Kasama ito sa layunin o misyon ng iglesia. Ipangaral ng Diyos si Kristo. Yun po ang ating kabuuan ng paksa ngayong umaga na ito. Muli po, salamat po sa inyong pakikinig. Sa, pasensya na, lumagpas po ako sa oras. Ibalik po natin sa tagapag. Tagapag.
Maraming salamat po sa turo at aral na ibinahagi sa atin ng ating mga kapatid. At uh, tayo po ay papatuloy sa ating gawain sa pagputol-putol ng tinapay at pag-inom ng salad. Uh, tayo po muna ay umawit. Uh, Lead Me to Calvary.